Pagbagsak ng mga bomba dito sa Marawi City. Kanina, ang nakita nating uh, mga lumilipad dito ay yung mga S two eleven aircraft ng uh, Philippine uh, Air Force. Hindi na yung karaniwang Agusta choppers na pinapalipad nila kagaya kahapon. Ito nga ay sa kabila nitong uh, kinumpirmang pagkamatay ng uh, sampu at pagkasugat ng pitong sundalo dahil nga dyan sa airstrike na isinagawa kahapon. Ngayon, uh, ayon kay uh, Defense Secretary Delfin Lorenzana, ay uh, nagkaroon ng pilot error at uh, may binabanggit din na pagkakamali sa koordinasyon ng uh, mga opisyal dito. Pero uh, iimbestigahan daw nila iyang uh, nangyaring uh, friendly fire, pagka, uh, pagkamatay ng mga sundalo dahil sa friendly fire kahapon. Samantala, uh, dito sa kinakatayuan natin, Pinky, ay meron pa ring mga sibilyan na nagtatangkang uh, pumasok dito sa conflict zone. Di umano ay kukuha sila ng mga gamit nila dahil uh, noong sila ay lumikas sa mga nakarang araw ay hindi sila nakakuha ng mga gamit. Pero ang uh, mga puwersa dito, mga pulis, ay uh, of course uh, hinuhold sila dahil nga hindi, hindi nararapat or hindi tama na makapasok ulit dito sa, sa conflict zone. At uh, kanina may mga nakita tayo mga kababaihan, may mga bitbit na silang uh, mga damit. Nanggaling daw sila sa kanilang bahay, yung isa empleyado pa daw ng court. Pero lahat sila ay dumaan sa pagtatanong ng mga pulis bago sila payagang uh, makabalik doon sa evacuation site. Pinky.
Gerg Cahiles nag-uulat mula sa Marawi City. Nag